For today's ganap nga ay umuwi nga kami dito sa farm namin. At sa mga magtatanong kung anong pangalan ng farm kung saan ako lumaki, napagdesisyonan namin na sundin kayong lahat.
Here.
Bugay Farm, your honor, ang pangalan ng aming farm. Naksyuta. Matagal-tagal na nga rin nung huli kaming bumisita dito sa farm na pinagagawa namin at halos tapos na nga to. Siyempre as usual, kapag ka umuwi ako dito, nagluluto agad ng buro at tilapia ang nanay ko. Pero bago nga ako kumain, nagbihis na nga muna ako ng pantulog at syempre, hindi pwedeng walang chismisan ay. Rimla na laruguren pamangan. Ay huwag nga kayong impokrita, mas importante ang chismis kaysa sa dinner. <laughs> Charis. Pero sa amin dalawa ni Bebo, mas matindi yan sumagap ng chismis. Tingnan nyo naman magkwento, may action pa, naksyuta. Pero para mas kapanipaniwala itong pinag-uusapan namin ni Angeline Mapagmahal, lagyan natin ng background music.
Gusto niyo bang marinig ang mga kwento?
Pagkatapos nga namin kumain ng dinner, inasikaso ko na nga itong mga parcel na dinala ko nga dito.
Mo.
Matagal na nga yung mga parcel na yan sa Pulilan at dahil ngayon lang nga ako nauwi dito sa farm, eh ngayon ko nga lang ito nabitbit. At hindi pa rin nga matapos-tapos itong pag-unbox ko ng mga parcel dahil sa mga kwento ko, naksyuta. Ito nga mga parcel na to ay mga binagbibili ko nga sa Shopee na ubod ng mahal. Ay alam nyo ba, pangarap ko yan yung magkaroon kami ng kainan na dutong. Pero naksyuta, mas mahal pa pala ang mga dutong kaysa sa mga ceramic. Bawat isa kasi sa mga plato na pinag-o-order ko, eh nasa four hundred nga yata ang halaga. Pero okay lang para kapag ka nag-i-story ako, aesthetic. Mabuksan ko na nga lahat ng mga parcel, dumating na rin pala yung bago kong in-order na nilolyo. Kaya naman nagpatulong na ako dito kay Angeline Mapagmahal na palitan na nga itong nilagay nilang linoleum. Kanano, hindi ko masyado nagustuhan yung kulay dahil parang dumilim nga itong loob ng kwarto. Order nga ako ng mas light at actually mura ko lang yung nabili.
As.
Aslar na aslar ang nanay ko maglagay ng linoleum. Ay, paano hindi magiging master yan?
Abay.
Simula nung high school ako, naka-linoleum kami. College na kami nagkaroon ng tiles, naksyota. Linoleum nga ang naisip naming ilagay dito para nga hindi lumusot yung mga hangin o lamig ng aircon. Abe, syempre, paano naman namin itong ipapatiles? Hindi kayo nagtitink. Natagalan din kami ni nanay ko na maglagay nitong linoleum at after nga no, naghilamos na rin ako dahil anong oras na nga rin to. Pagkatapos ko nga mag-fresh and up, alo ko. Pabango na nga ako gamit itong Freesia ng Mister Sen na lagi kong bitbit. Sineshake ko lang yan bago gamitin at fruity na floral nga ang amoy niya. Bukod nga sa katawan ko kaya mabilis ako makaubos ng pabango na to, eh ginagamit ko na din yan linen spray.
Bukod.
Bago ko pa nga makalimutan at bago ako makatulog, uminom na nga ako nitong Necotayon na lagi ko talagang iniinom. Isa nga sa umaga, isa sa gabi at yan talaga ang nagme-maintain ng pagiging Disney princess ko. Pagkatapos nga nun, syempre natulog na ako, nano ng oras. Abay, napasarap nga yata ang tulog ko dito sa kubo dahil nung nagising ako, gumagawa na rugo ng merienda yung nanay ko. Hindi nga ako pwede mamalagi ng matagal dito sa farm. O tala, narugo kaming ibang ginawa kundi kumain. Tagal ko pa mong pinalabas yung mga collarbone ko, isang beses lang babawiin dito.
Okay lang yun dahil masarap ang buhay dito sa bukid. Tingnan nyo naman kung gaano kasarap magluto. Ito kasing Bugay Farm ay nasa kalagitnaan nga ng bukid at talagang malayo kami sa mga mimosa. Pero hindi ako maglalaram sa inyo guys. Hindi naman ako nagluto ng adobo na yan. Hinalo-halo ko lang para kunyari ako. Lunch nga namin ngayong araw ay gamot sa rayuma.
Ah.
Adobong laman loob na may kasama pang bitis. Naksyuta. Grabe, kakaiba talaga ang sarap kapag ka dito kami sa bukid. Ewan ko ba, pagka nandito kami, parang mas maraming oxygen dito.
Ewan.
Nakawala din kasi ng stress at pagod, pero babalik din yun paglabas mo ng gate. Actually, first time lang din namin kakainan yung mga pinagbibili ko ng kahoy na mga plato.
Oh.
Katapos nga namin kumain, binuksan ko na nga itong parcel na ubod ng laki. Akala ko nga kung ano, lagayan lang pala ng marumi. After nga nun, salamat naman, dumating na itong lamesang hinihintay ko. O treng Chinese rin nung pangabagal mag-ship. Itong table nga na to ay ako lang din yung nag-assemble dahil apat na tornilyo lang naman ang kailangan.
Yan.
Lalagay ko nga yan bilang side table doon sa kwarto.
Oh.
Mamaya nga, kaya pala nawawala yung kapatid ko sa H two. Hinihintay niya palang mapuno itong pool. Malakas naman talaga yung tubig namin dito sa bukid. Kaya lang mukhang bukas pa kami maliligo dahil sa laki nga ng pool na yan. Kaya bukas ko na rin to itutuloy, mga kasawa kayo, naksyuta.
Yan. Yan lang naman. Salamat!
Ala! Oh my God, ang laki! twenty-three thousand! Share ko na din sa inyo ito pinaglilibangan ko ang laro na M I seven seven seven. Sobrang daming laro na pwede nyo pagpilian dito, pero ito ay pinagbabawal ko sa mga bata.
Sobrang
Libangan ko lang rin to at nilalaro ko lang to kapag may extra ko. Alam nyo guys, napakadali lang laruin nito at minsan nga hindi ko namamalayan na malaki na pala yung napapanalunan ko. Syempre, gaya ng ibang laro, may nananalo at may natatalo din dito. Swertihan lang talaga yung labanan dito, pero ngayong araw mukhang sinwerte ako dahil nanalo ako ng halos isang daan libo. Pero syempre, hinay-hinay lang tayo sa paglalaro at pagtaya. Sabi nga nila, lahat daw ng sobra eh bawal. Pero syempre, wala din namang masama kung gusto mo subukan. Kaya kung gusto mo ring itry, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section.